Magandang tubo ng mais para sa masaganang ani. Nandito po ang inyong Tita Martha para gabayan kayo sa inyong pagmamaisan. Ito po yung ating mais na gi-harvest from my last video. Then, ayan po, makikita ninyo, we are using solar dryer. Bali, itong mais na to is hinarvest namin ng 120 days. And ang moisture content niya while in the cob, siguro nasa 20% moisture content. And kailangan po natin patuyuin siya hanggang 13% moisture content. Kasi po yun po yung ang kailangan sa mga planta or companies na pinagbebentahan natin ng ating mga mais. This is Dekalb 9244S. By the way, disclaimer lang po, lahat po ng product na nababanggit ko dito sa ating videos are non-sponsored product. Actually, ang nagamit namin, ang hinarvest namin is 1 hectare land. Ang nagamit namin na binhi is 2 bags of 9 kilograms ng Dekalb 9244S. Ang total na na-harvest namin na corn cobs is more or less 11 tons. Yan. Ganito po, bali kinakatag namin or ni-spread namin ang mais sa dryer, solar dryer. Tapos, yan, meron kami mga workers na nag-uukay. That is our terms dito sa Bisaya. Nag-uukay every 15 minutes para na aano yung ating mga mais. Then, hindi na nakikita yung ating mga <laughs> mais. Masyadong magalaw si Tita Martha. Ayun. Then, yun, pagkatapos po ng nilang ukay, actually, this is, nag-ano siya ng 3 days. Usually, 3 days. Depende po sa panahon kasi ang ating depende sa panahon kung gaano katagal natin siya binibilad. Paano po natin malalaman na tuyo na to ang ating mais is, unang-una, pag mag-ukay sila, wala nang basang makikita dun sa ground.
Pangalawa, medyo maano na ba, maabog na, tawag nila doon sa Bisaya, maabog na or pag ano nila, medyo meron ng mga ano, dusty dusty na siya. Tapos, ikatulo, pag kumuha kayo ng isang kernel, makikita nyo po na wala nang basa yung kanyang, yung sa white part, i-ano ninyo ng inyong kuko, i-open ninyo yung ano, yung starchy part ba niya, wala nang ano, basa. Ayun, bali dito, nakatuyo kami ng 126 sacks. Tapos, ang total kilograms ng natuyo namin is 7.3 tons ng dried corn na talaga siya with the moisture content ng 13% moisture content. Ayan, nagsasaking na po kami dito. And ito po yung ating mais, oh. Nice po siya. Nice po ang ano niya, medyo mabigat po siya. Maganda yung quality ng Dekalb 9244S. Actually, this is the first time na naggamit kami. Ang sabi nila kasi ang Dekalb 9244S is parang ano din ng Dekalb 8131S. Etong Dekalb 9244S, bale, mas cheaper siya kaysa sa Dekalb 8131S. Kasi ang 9 kilogram bag niya is only 4,600, while the Dekalb 8131S is almost 7,000. Yun. Oh, maganda naman po yung quality niya. And, ayun. Nung ano po, ang price po bali dito sa amin ng dried corn is 1650. Yun po yung price kasi medyo bumababa po yung price ng mais ngayon kaya nagpapaspas po kami ng pag-ano, ng aming pag-harvest ng ating mais. Ayun. Bali, to recap po, nag-harvest kami ng almost 11 tons ng corn cobs. Tapos, ito po, nakatuyo po tayo ng 7 tons ng dried corn. Bali, ito dried corn na siya. 7.3 actually ang natuyo nating dried corn. Ang price po ng dried corn dito sa Malaybalay Bukidnon is 16.50 per kilo. Ayun po. Sana po ay may natutunan po kayo sa ating munting video. Hope you liked it. Thank you so much for watching. Again, this is your Tita Martha saying happy maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Again, thank you so much for watching.